Isang maganda at mapagpalang araw po ng Biyernes sa inyong lahat. Biyernes po ngayon sa ikalawang linggo sa panahon ng Kuwaresma, unang araw sa buwan ng Marso, kung kaya't ngayon po ay unang Biyernes sa kasalukuyang buwan, araw ng debosyon sa mahal na puso ng ating Panginoong Hesus. Pagbati po sa mga devotees ng Sacred Heart of Jesus at sa mga viewers and followers of the Daily Gospel Reflection. Siyempre po, binabati po ng Pambansang Dambana ni San Antonio ng Padua ang lahat ng mga deboto ni San Antonio de Padua. At sa mga benefactors po namin, members of the 1,000 Club of St. Anthony, sa mga bukas palad ni San Antonio. Ang lahat po ng mga tumutulong sa amin ay lubos po namin pinasasalamatan. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan, patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. Welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagnilayan ang mga salita ng Diyos mula sa mabuting balita sa araw na ito. Mga minamahal kong kapatid, sa araw na ito, unang Biyernes sa kasalukuyang buwan, Biyernes sa loob ng ikalawang linggo sa panahon ng Kuwaresma, pagninilayan po natin ang mabuting balita ayon kay San Mateo. Mula po ito sa ika-21 kabanata, mga talata 33 hanggang 43, mga talata 45 hanggang 46. Ang pamagat po ng pagninilay na aking ibabahagi ay nasasabing, pag-aari ng Diyos ang lahat at tayo mga katiwala lamang. Isang talinghaga ang ginamit ni Jesus sa mabuting balita tungkol sa isang may-ari ng ubasan na kailangan umalis kung kaya't pinagkatiwala ang pangasiwa sa kanyang mga tenants, mga katiwala. Subalit hindi naging karapat-dapat ang mga pinagkatiwalaan sa pagtitiwalang ibinigay ng tunay na may-ari, sapagkat gusto nilang angkinin ang bagay na ipinagkatiwala lang naman at hindi sila ang tunay na may-ari. May karapatan po ang may-ari na kunin ang bunga mula sa mga ubas na itinanim at yung talagang nakalaan para sa kanya, subalit hindi po ito ibinigay ng mga pinagkatiwalaan. Maging ang nag-iisang anak ng may-ari ay pinapunta sa ubasan, thinking na igagalang nila ang anak ng may-ari ng ubasan sapagkat siya ang tagapagmana. Siya ay may karapatan sapagkat siya ay anak na nagmamay-ari ng ubasan. Pero sa halip na ibigay ang nakalaan para sa may-ari, ay binugbog, pinatay, inilabas sa ubasan. Isang trahedya dahil sa kasakiman ang nangyari sa ating ebanghelyo. Kaya malinaw po ang mensaheng pinaparating sa atin. Pag-aari ng Diyos ang lahat at tayo po ay mga katiwala lamang. Labag po sa kabutihang asal ang pag-aangkin o ang pagnanasa sa bagay na hindi naman talaga lubos ang atin. Iba ang karapatan na nagmamay-ari sa mga taong pinagkatiwalaan lamang. May hangganan, may limitasyon ang karapatan ng mga pinagkatiwalaan lamang kung ikukumpara sa karapatang meron ang tunay na nagmamay-ari ng ubasan ayon sa kwento ng Ebanghelyo. God gave us beautiful things not to own, but only to take care and enjoy, because in the final analysis, it is God who owns everything, and we simply share in what God owns, and we simply are given the duty and obligation to take care ng mga bagay na tunay na pag-aari ng Diyos. And so do not be tempted to think and to act as if you were the real owner of things that you have now. God is the real owner, and you are simply tenants who share in all that God has. Before God, we are simply caretakers, and He is the true owner of all that we have. Sabi nga po ni San Pablo Apostol, we brought nothing into this world, and we don't have the power to take anything out of this world. But if we have food and clothing, with this, we will be content. Sapat na yun para tayo ay mabuhay. Sabi nga po ni Job, naked I came from my mother's womb, and naked I will return. The Lord gave, and the Lord has taken away. Ang paghahangad na magkaroon ng mga bagay para sa ating pangangailangan ay hindi naman po masama. Pero kung ito ay sumosobra at nagiging mapag-angkin na po tayo, nagiging sakim at makasarili, yun po ay nagiging ugat ng pagkakasala natin. Kaya huwag maghangad ng labis, ang hangarin ay sapat para sa simple at masayang buhay. Kaya kapag tayo binulag ng kasakiman, hindi natin nakikita ang pangailangang magbahagi ng mga bagay na ibinigay at pinagkatiwala lamang ng Diyos sa atin. It is very sad that the things that God intends to give us happiness and security in life become the source of our unhappiness and insecurities because of our excessive desire to own and to control things due to greed and pride. Ang nais ng Diyos, yung kanyang binibigay, magbigay sa atin ng kaligayahan, pero nagiging ugat pa ng kalungkutan natin at ng pagkakasala sa pagiging sakim. Kaya tinuturo sa atin ng Ebanghelyo ang tatlong mahalagang aral. Una, ang Diyos ay may-ari ng lahat at tayo po'y mga katiwala lamang. Many of the sorrows of this world and most of its crimes can be traced to the fiction of believing that we are the true and real owner of things. Ang totoo, Diyos po ang nagmamay-ari at tayo'y katiwala lamang. The things that will bring us to heaven after all are the things that we give away and not the things that we keep for ourselves. Pangalawa, may kaligayahan sa buhay na sapat at payak. Kaya mga kapatid, happiness is a choice that we can make. And whatever choice we make, makes us. Kaya if you choose to be unhappy, that is your choice. If you are choosing to live miserably, that is also your choice. If you choose to remain in your anger, then that is your choice. If you choose to spend your money in useless desire and wants, that is your choice. But if you ended up losing everything that you have in life because of your wrong choices, do not blame God and others, because actually it was the choices that you have made that have made you a miserable person. Choose to live simply with God as the only source of your security, and you will be truly happy. Pangatlo, higit po ang kagalakang ibinibigay ng pagbibigay sa kaligayahang hatid ng pagtanggap. People will forget what you said. They will forget what you did. They will forget what you have acquired. But they will always remember how you have made them feel because of your goodness, because of your acts of love and compassion. Discover the joy of giving, and you will find the reason for living. He who is not contented with what he or she has will never be contented with what he or she would like to have. Kaya mga kapatid, huwag natin kalilimutan na ang lahat ng bagay ay pag-aari ng Diyos. Tayo po'y mga katiwala lamang.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, salamat po sa mga bagay na pinagkatiwala mo sa amin. Hindi man kami karapat-dapat sa iyong pagtitiwala, pero patuloy ka pa rin naniniwala at nagtitiwala sa aming kakayanan na alam namin ikaw din naman ang nagbibigay. Sapagkat sa iyong pagtawag, sa iyong pagkatiwala, binibigyan mo kami ng kakayahan upang aming mapagyaman ang bagay na talaga namang sa iyo at sa amin ay pinagkatiwala lamang. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po ay inyong nagustuhan at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung inyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi natin ang mensahe ng mabuting balita sa ating mga kaibigan, mga kakilala, at mga mahal sa buhay. Let us start evangelizing at home. And let us fill the world with the message and power of God's words. Sa inyo pong patuloy na pagtangkilik, maraming salamat po. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.